Ayan, so mga katatay, travel kami papunta doon sa kabila. Ayan. Natakot ako dito sa kargahan namin eh. Parang ang Ford Raptor kasi namin masyadong sikip na eh. Oh, sikip ang kargahan. Ford Raptor, travel kami ng makina. Tapos punla para bukas mas maaga namin magayak or ma-prepare. Yan oh. Si yun. Okay. Sa lahat ng mga solid katatay natin, lesson. Mahirap magsaka na magkakalayo-layo yung ibang pagtataniman. Kasi magsasakripisyo ka sa pagpunta roon sa kabila. Yun. So, yun yung lesson dito. Lesson 101. Okay. Yun, kita nyo yung daan ng Ford Raptor na yan, oh. Ano? Kaya kaya. Yung kaya ng Ford Raptor natin. Lesson 101. Yun. Ayan, so mga katatay, tatawid na ulit kami. Ulit sa ilog na malalim. Ayan. Tatawid ulit. Kaya yan. Sige. Kaya yan. Oops. Lalim. Lalim, oh. Ayan, tubig. Dito tayo. Talagang abot ang sahig ng Ford Raptor natin, ha. <laughs> Abot ang Ford Raptor natin. Abot ang sahig, eh. Oh. Pero, yan. Kaya. Okay. Very good. Kayang-kaya. Yan. Yun. Nakarating din. Ikot muna namin to. Ikot muna natin makina. Latag. Yun, so, tapos na sila.
Ah, dito tayo magpatulay. Diyan tayo magpatulay.
Wala nang kanal dati, oh. Hindi pa naman nila lahat.